Nananalaytay ang dugong politiko kay Senador Francis Joseph Escudero na nagsimula ang karera sa gobyerno sa edad na twenty-eight bilang kinatawan ng unang distrito ng Sorsogon noong nineteen ninety-eight. Kabilang siya noon sa tinaguriang Bright Boys ng Kamara. Nakatapat naman ang mga Spice Boys na kinabibilangan ni Nooy Bukidnon Representative Migz Zubiri. two thousand seven nang unang tumuntong sa Senado si Chiz Escudero, matapos lumanding sa ikalawang may pinakamataas na boto sa mga tumakbong senador. Noong Mayo twenty ng twenty twenty-four, nailuklok siyang Senate President kapalit ni Zubiri. Tulad ng maalon niyang personal life, hindi rin tinantanan ng kontrobersiya ang kanyang buhay politiko. Wala pa siyang isang buwan bilang S P, humedline na siya sa Van Denur ng Malacanang para sa ika one hundred twenty-six na araw ng kalayaan, matapos siyang magmistulang wine glass holder ng First Lady, bagay na humupa rin sa paglipas ng panahon. Pero napuno ng batikos ang panunungkulan niya sa Senado matapos ang kontrobersyal na pag-handle niya sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Maging ang kanyang alma mater kung saan siya nagtapos ng abogasya, kinutya ang naging desisyon sa impeachment.
Ano ang silbi ng utak at talento kung walang prinsipyo at tapang upang panindigan ito? Imagine, isang salita, iisang salita, forthwith, ay ayaw intindihin ng nanunungkulan sa Senado. U P graduate, ah?
Sa ilalim ng kanyang Senate presidency, na-archive ang impeachment matapos ang unanimous decision ng Supreme Court na unconstitutional ito. Pero nagtuloy pa ang issue matapos isiwalat ng Bilyonaryo News Channel ang tinaguriang ham and cheese insertions o ang higit sa one hundred forty-two billion pesos na isiningit para sa mga infra project sa twenty twenty-five national budget. Inamin ni Chiz na ilang beses siyang nagtungo sa House of Representatives, kabilang ang isang holiday noong Bonifacio Day na ayon kay Escudero, binibisita lang niya para matiyak na maayos ang kalagayan ng mga nagtatrabaho para sa BICAM.
Sir, kino-confirm nyo na nag-donate siya ng thirty million?
Yes, nasa records yun.
Inamin niya rin sa isang press conference ang mga ulat na tumanggap siya ng thirty million pesos na donasyon noong twenty twenty-two elections mula sa kontratista ng gobyerno na si Lawrence Lubiano ng Centerways Construction. Isa ang kumpanya sa pinangalanan ni P B B M na labinlimang kontratista na humakot ng flood control projects sa nakalipas na limang taon.
Please raise your right hand and repeat after me. I, please state your name.
I, Vicente C. Sotto the third,
Having been elected to the position of Senate President,
having been elected to the position of Senate President,
do hereby solemnly swear
Makalipas ang four hundred seventy-six days bilang S P,
do hereby solemnly swear
that I will well and faithfully discharge
pinangasiwaan ni Chiz mismo kahapon ang panunumpa ng napili ng
that I will well and faithfully discharge
to the best of my ability
mayorya na ipalit sa kanya, si Senador Tito Sotto.
to the best of my ability.
I hold no grudges. I hold no ill feelings. I congratulate Senator Vicente Tito Sotto the third on his election as Senate President, and I wish you well, Mister Senate President.
Ang pagkawala niya sa liderato ng Senado, hindi nangangahulugang mawawala na rin ang mga kontrobersiyang ipinupukol sa kanya na una na niyang mariing pinabulaanan at sinabing bahagi ng demolition job laban sa kanya.